Alright, good day once again mga kapatid. For this video, pag-uusapan po natin ang tungkol po sa tanong ng isa nating kapatid. Ayan. Gusto niya po na ito po yung gusto niyang itopic sa isa ko pong video. Kaya pagbibigyan po natin siya. Ito po, here we go. Let's go! Kung nakikita niyo mga kapatid, ito po yung Madre de Agua ko kanina. Ay binabalita ko po sa inyo. Nadisgrasya po ako dito kanina. Ayan, nagkaroon po ako ng kunting sugat. Ayan, nang magputol ako ng Madre de Agua. Ayan, tinamaan po yung kamay ko. So, kaya ngayon, ito, sasagot po tayo sa tanong ng ating kapatid dahil masakit po siya. Hindi siya, hindi ko pwedeng ihawak ng mabibigat na bagay kasi para po siyang dudugo. Ayan o. Kaya ito, chillax muna tayo. Ito po yung tanong ni sir. Ayan. Kaya kanina parang hindi ko maigalaw yung aking kamay mga kapatid. Masakit pa po talaga. Ayan o. Kasi dito siya banda sa aking hintuturo eh. Epektado talaga. Ah, papagalingin ko muna ito. Ayan, Sir Jerry Lerio, ito po yung tanong mo. Sir, ano pong palatandaan may... Ano po yung palatandaan maglilimlim na ho ang pabo? Ayan, yun po yung kanyang tanong mga kapatid. Ano po daw yung palatandaan na yung inahing pabo ay maglilimlim na po? Salamat po kapatid na Jerry. Ayan, salamat po dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na maitapik po itong inyong tanong. Salamat po talaga. So ito, gagawan po natin ito ng topic nang sa ganun magkaroon din ako ng vlog patungkol dito dahil ito nga, masakit yung aking kamay. Ayan, so papagalingin ko muna ito. Ang palatandaan po dyan, kapatid na Jerry, unang-una, dapat mong malaman na yung pabo ay nag-iitlog po sila ng ten to fifteen eggs sa isang clock nila. ten to fifteen eggs lang po madalas talaga. Yung iba, sinasabi nila eighteen, pero never ko pa po yang na-encounter dito sa aking pagpapabo. Mostly talaga thirteen piraso. Pag umabot na po sa ganyang bilang yung itlog, pagpalagay natin eleven, twelve, ayan. So, araw na lang yung bibilangin natin, baka thirteen piraso yung kanyang itlog, ay maglilimlim na po siya. Ang pangalawang palatandaan dyan is Tuwing hapon, tingnan mo po yung pugad. Pag andun pa rin yung inahin, ayan. Isa lang po yung posibilidad doon na naglilimlim na po siya. Kahit dalawa, tatlo, o apat na itlog lang yon. Lalo na pag hindi po galing sa inyo yung inahin na yon, kumbaga inahin na po ng binili nyo, baka nakapag-itlog na po doon sa pinanggalingan. Ayun po, yan po talaga ang pinakapalatandaan ko na yung inahin na yun ay naglilimlim na po. Titingnan ko po yan tuwing hapon, mga bandang alas sais or alas siyete. Ayan, lalo na pag uma- inabutan na siya ng gabi, sinyales po yun na naglilimlim na po siya talaga. Yan po yung isa nating palatandaan na yung inahin ay maglilimlim na po. Talagang hindi po siya aalis sa kanyang pugad. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ang halimbawa niyan ay kagaya nito, kapatid na Jerry. Ayan o, kahit paghawak lang ng ganito mga kapatid, masakit po. Baka may, ta- may tinamaan na ugat dito. Ayan o, kagaya na yan. Sinyales po yan na naglilimlim na po siya. Lalo na pag nakita mo siya kaninang umaga hanggang ngayon, bandang hapon, eh naglilimlim pa po. Sinyales po yan na naglilimlim, naglilimlim na po talaga siya. Ayan. Ang problema kasi pag kagaya nito na incubator yung ating gamit, saglit. Mahirap talaga. Sakit. Sakit oh. Ayan, lumabas yung konting dugo. So, ayan. Ayan oh. Ayan. Posible po na yung itlog na yan ay itlog po yan ng ibang inahin. Kaya lang, baka nilimliman niya lang po. Hindi ko lang ito nati- nakita kanina kasi si mama lang po yung nagbigay ng pagkain nila. O, tinulungan ko si mama kanina. Ako yung nagbigay dito. Doon sa ibang sisiw si mama. Ito. Ito po yung itlog. Dalawa. Ah, sakit na konti. Okay lang. Ayan. Yun po yung sinyalis, kapatid. Ipagpalagay natin, tuwing gabi kasi, itong mga inahin na ito, humahapo dyan sa kawayan. Tapos, pag may natira dyan sa kinunan ko ng itlog, yun, sinyalis po yun na naglilimlim na po siya. Ang ginagawa ko dito, kagaya, for example, nakita ko kanina yung kulay black na walang buntot. Nakita ko na naglilimlim siya. Mamaya, pagkagabi, pag nakita ko na naglilimlim pa po siya dyan, nilalabas ko na po yung ganyan. Kagaya dito, may mga local turkey po akong nilabas na po. Yung kulay white, ayan o, oh, yung kulay white, ayan, nilabas ko na po yan. Tapos yung isang hybrid, kasi tapos na po yung clock nila sa pag-itlog. Incubator kasi yung gamit ko kapatid, kaya hindi maganda na yung itlog, kagaya ng pinulot ko kanina, ay malimliman po. Kasi nga, ini-stock ko pa ito ng mga ilang araw bago ipasok sa incubator. Pag nalimliman kasi, Yung similya sa loob ay nadidevelop na po. Tapos, tinang-, tinanggal natin dyan sa nilimliman. Ayun, hindi matutuloy yung develop, mamamatay yung similya. Sayang. Yan po yung aking action plan na ginagawa dito kasi incubator po yung gamit ko. Update pala natin dito mga kapatid sa hybrid ko po. Ito yung isang bisis lang nakastahan. Ah, dalawang bisis sa isang araw. Tapos never na pong kinastahan uli. Ayan, ongoing po yung kanyang pag-itlog. Tapos yung aking mga ginya, ikinulong ko muna dito. Ayan, kinulong ko muna dahil nagiging superior na po sila dito sa range. Inaaway nila yung mga batang pakawala ko na mga hybrid turkey. Tapos dito, itong si B B, ongoing na rin yung kanyang pag-itlog mga kapatid. Napakabilis lang po talaga yung clock nila o pagbalik pag-itlog nila uli dahil ayun, incubator kasi yung gamit natin, hindi sila namamayat. Tapos doon sa labas si Nami, inilabas ko na rin dahil tapos na po talaga yung kanyang clock. Patungkol doon sa pala sa ati, patungkol doon sa ating pinag-aaralan, yung patungkol kay Nami, ayan, inalis ko siya sa pugad nung fifteen pero nagtuloy pa po siya na mag-itlog, nilagay ko dyan sa dyan, sa kulungan na yan until February twenty-four. February twenty-three, may nakuha pa po akong itlog sa kanya. Pagka February twenty-four, wala na po. Ayan. Si Nami po yan. So, mula February twenty-four, magka-count naman tayo ng days bago siya uli mag-itlog. Ayan po yung ating aalamin. Mula pag ta, pagkatapos niya mag-itlog, ilang araw uli mag-itlog uli. Ayan po si Buwa, Buwa Hancock. Ayan po siya mga kapatid. Ongoing na po yung pag-itlog niya. Ayan. Baka ngayon nag-itlog na rin. Tingnan natin. Oo, ayan, may itlog na po. Kahapon nag-itlog. Tuloy-tuloy po yung kanyang pag-itlog mga kapatid. Obserbahan natin kung may similya ba na sa dalawang bisis lang kinastahan. Bourbon Red at saka si Zorro po yung nagkasta sa kanya. And then, dito po pala sa labas, isisingit ko na rin sa inyo. Kahapon, nagpalabas po ako dito ng eighteen pirasong. Hala! Naggawas na ang anak sa akong langgam. Ayan, lumabas na yung kulay blue mga kapatid. Bagong sisiw po yan. Wow, salamat sa Diyos. Noong huling sisiw nila, ganyang kulay rin yun. Kaya lang, inatake ng daga, namatay. Wow, <laughs> salamat sa Diyos. Mayroon na namang bagong biyaya. Ayan, yung kulay blue mga kapatid. Ayan, salamat sa Diyos. Katulad talaga yung kanyang, yung nasa kabila, yung kulay blue rin. Kaya lang pink yung sungo. Ito, yellow.
Dalawa yan, ay ang isa hindi pa lumipad. Kaya lang isa, yung isa pa ang lumipad. Salamat sa Diyos. So balik tayo dito. Masaya lang ako dahil may grasya. Ako na disgrasya kanina, yun, oh. Hapdi talaga mga kapatid, sakit. Ngunit wala na akong magawa dahil nangyari na, danghag talaga ako. Ito po, eighteen piraso po ito mga kapatid. Hybrid turkey na inilabas ko po dito sa range. Tatlong batch po ito. Yung unang batch, lima. Yung mga malalaki na ng kunti, lima po yan. Isa lang po yung babae. Tapos sumunod na batch, lima rin. At ang pangatlo nila ay walo. So suma total, eighteen pieces po itong aking nababa dito ng mga hybrid turkey. Ito na po yung simula natin na magkaroon na po tayo ng maraming hybrid turkey mga kapatid. Ayan, hybrid turkey on the go, eighteen pieces po yan. Tapos ongoing pa yung mga sisiw natin. Dito may hybrid po dito, yung, yung February twenty-one na pisa. Ayan, hindi ko mai-, maiangat yung aking kamay mga kapatid. Ilalagay ko muna itong itlog. Ito po, dito ko po iniimbak yung itlog. Saglit ha. Sakit kasi yung kamay ni Ambaking mga kapatid. Gamit, napakagamit talaga ng kamay. Saglit. Ah, saglit. Ayan, sakit kasi eh. Kahit ganito lang oh. Kung may lakas po akong puwersa na lalabas, sakit po siya. So ito, titingnan natin. Ongoing. Ito, titingnan natin. Ongoing po yung ating mga sisiw. Ito, anim na pirasong hybrid. Ayan po sila. Anim po yan. Tapos may ilang manok. Sa anim, iwan ko lang kung ilang piraso yung Bourbon Red. Tapos dito, ang iingay na nila. Tingnan natin. Tapos dito, ah, ilang piraso ito? two, four, six, oh, ito, eleven po ito, eleven, eleven na hybrid turkey. Ayan, eleven po yan. So, nilagyan ko na ng birth certificate. Ito, February fourteen po ito na pisa. Lagyan ko na talaga mga kapatid dahil napaka malilimutin ko talaga. Yung dito, saan yung birth certificate nito? Nawala, patay na. Adoy, nawagtang. Patay. Ay, na, may record naman ako doon sa bahay. Doon na lang. Ayan. Ito rin. Hybrid rin ito mga kapatid. At ilang Bourbon Red. Ayan. Tapos dito sa kabila, ito, mga local lang po ito. Ayan, mga local. Op, op. Local po ito, mga at manok. Ah! Ito talaga.
Ayan. Tapos yung brood rested natin na pitong piraso, ayan na po sila. Loobin ng Diyos, February four, oh, March four. Magdadalawang buwan na po yan. So, yan na po yung sagot natin sa gustong itapik ng ating kapatid. Ayan. Patungkol po sa paglilimlim ng pabo, ano yung palatandaan na siya ay maglilimlim na po. Ayan. Uh, pag nagsimula na mag-itlog sa inyo, pag umabot na siya ng ten itlog, malapit na yan. Kasi mostly dito sa aking pabo, nasa bandang thirteen piraso po yung itlog. Kaya lang, nang gumamit na po ko ng incubator, hindi ko na masyadong mabilang mga kapatid kung gaano karami yung kanilang posibleng itlog. Noong nagpa limlim lang ako, ayun, bilang at gamay ko pa po kung ilang piraso po yung itlog na napoproduce nila. Pero ngayon, nang nag-incubator na ko, hindi na masyado mga kapatid kasi lalo na nung nagsimula ako ng hybrid, pagkaabot ng twelve na itlog, rikta na yan. Nilalagay ko na sa incubator kasi nagmamadali kasi tayo na makapagparami eh. Sayang kasi yung panahon. Kaya yun, hindi ko na gamay kung magkano o ilang pirasong itlog po yung naproproduce ng inahing hybrid turkey. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon kapatid. Ayan. Uh, kung hindi man nakabigay ng impormasyon, sana natuwa ka po na ginawan ko po ng video ang iyong tanong. Ayan, salamat po sa palaging panonood at pagsuporta sa akin. Hanggang dito na lang mga kapatid, lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye. Hindi, hindi, hindi ko na maaaring i- ihampas ng malakas. Ayan, bye-bye po mga kapatid. Salamat sa Diyos.